Mga hamong kinaharap ng Singapore. Balik-aral. Ano ang mga pangunahing hamon pang-ekonomiya na kinaharap ng Malaysia sa kasalukuyan tulad ng pag-asa sa mga kalakal o kawalan ng pagkakapantay-pantay sa kita? Paano hinarap ng Malaysia ang mga isyu sa relasyon ng mga etnisidad, lalo na sa pagitan ng Malay, Tsino at Indian na mga grupo? Ano ang mga hamon sa pamamahala at kawalang katiwasayan na nakakaapekto sa katatagan ng bansa? Paano nakakaapekto ang pagkakasira ng kagubatan at pagbabago ng klima sa ekolohiya at pamumuhay ng mga tao sa Malaysia? Ano ang mga hamong pangrehiyon na kinakaharap ng Malaysia tulad ng ugnayan sa mga kalapit na bansa o isyu sa teritoryo?
1959, naganap ang halalan sa Singapore para sa bagong lehislatura ng bansa. Sa pagkakataong ito, nanalo sa halalan ang People's Action Party o PAP. Ang PAP ang pinakadominanteng partido sa Singapore na patuloy na naihalal mula pa noong 1959. Si Lee Kuan Yew na puno ng partido ang naging unang punong ministro ng bansa. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, hinarap ng PAP ang sumusunod na hamon. Suliraning pang-ekonomiya at panglipunan. Pagtatagumpay ng PAP ay nakabalisa sa mga dayuhan at lokal na lider ng mga negosyante. Bagamat mula sa moderate na pangkat ang partido, marami sa mga miyembro nito ang kilalang mga komunista. Dahil dito, ang karamihan ng negosyante sa bansa ay lumipat sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sa kabila ng mga pangyayari, ito'y sinimulan ng pamahalaan ng PAP ang masiglang programa upang masolusyonan ang mga suliraning pang-ekonomiya at panglipunan ng bansa.
Iba-iba ang naging estratehiya ng PAP sa pagtatagumpay. Hinimok ng pamunuan ng PAP ang mga dayuhan at lokal na mamuhunan sa bansa gamit ang matitibay na paraan gaya ng pagkakaloob ng magaan na buwis at tax holidays sa mga negosyante ng bagong estadong industriyal. Kasabay nito, ang sistema edukasyon ay inayon sa pagpo-produce ng pangkat manggagawang kakailanganin ng mga tagapag-empleyo. Bunga nito, itinatag ng mga paaralan teknikal at bokasyonal at ginagamit ang Ingles sa halip na wika Chinese bilang medium na pagtuturo. Gayundin, ang matagal na suliranin ng pagkabagabag ng mga manggagawa ay sinagpo sa pamamagitan ng pagsama nito sa organisasyon National Trades Union Congress o NTUC na kaakibat ng pamahalaan. Dito, nilunsad din ang pagpopondo sa programang pabahay sa tulong ng Housing Development Board (HDB). Nakapagpatayo ang PAP ng 5,000 high-rise unit ngunit murang mga apartment sa unang 2 taon ng operasyon nito. Higit sa lahat, binigyang diin din ng PAP ang pagpapahalaga sa meritocracy na nagbibigay halaga sa kwalipikasyon, kakayahan at propesyonalismo ng mga kawani ng pamahalaan. Alalahaning pampulitikal at seguridad. Sa kabila ng pagtatagumpay ng kanilang pamamahala sa Singapore, naniniwala ang mga lider ng PAP na ang kinabukasan ng Singapore ay nakasalalay pa rin sa Malaysia. Ramdam nila na hindi nila kayang humiwalay sa Malaysia at ikinampanya ang pagbabalik ng Singapore sa Malaysia na hindi naman sinang-ayunan ng maraming makakomunistang PAP. Ang usaping iyon ay nauwi sa pangambang maaaring pagtangkang pag-agaw sa pamahalaan ni Lee.
Bilang pagtugon, tumawag si Lee ng referendum. Sa referendum, nanalo ang opsiyon na ang Singapore ay maaaring sumama sa Malaysia sa kondisyong pagkakalooban ito ng otonomiya. Sa huli, ang Singapore ay sumama sa Malaysia noong Setyembre 16, 1963 at ang Malaya ay naging Malaysia, ngunit noong Agosto 9, 1965, muling umalis sa federasyon ang Singapore at naging malayang bansa. Ang pagsasarili ng Singapore ay binunsod ng malalim na alitan sa pulitika sa pagitan ng PAP at UMNO na naging sanhi ng etnikong riot noong 1969 sa Malaysia. Sa kasalukuyan, ang Singapore ay kilala bilang isa sa mga pinakamayamang bansa sa daigdig. Ito ay ibinunsod ng mga alitunning pang-ekonomiya ng bansa. Ibinatay ng PAP ang kanilang sistema ng pagpapalago ng ekonomiya sa paghimok ng mga dayuhang mamumuhunan sa bansa, pagpapaunlad ng industriya, at pagsulong ng pag-unlad gamit ang sistemang export-oriented economy. Higit sa lahat, ang pagtatagumpay na ito ay bunsod ng mahusay na pamamahala, pagpaplano at kasanayang mayroon ang pangkat ng lakas manggagawa. Bukod sa mga polisiyang nagpaunlad sa bansa, tiniyak ng PAP ang pagpapatibay ng pagkakaisa ng lahi at pagsusulong ng antas ng kabuhayan mga Singaporean. Ito ay napagtagumpayan ng Singapore sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa gayunpaman, kalusugan, pampublikong panahanan at mga programa para sa kapakanan ng lipunan. Gayunpaman, tulad ng Vietnam, napangibabawan pa rin ng PAP ang pamamahala sa Singapore, matibay na napanghahawakan ng partido.
Pagtatagumpay ng PAP. Ang kapangyarihan sa pamahalaan sa pamamagitan ng epektibong organisasyon, malakas na pamunuan at maayos na ugnayan sa mga pangunahing institusyon tulad ng militar at serbisyong sibil. Bagamat karaniwang isinasagawa ang halalan sa bansa, ipinaglalaban ng mga kritiko na ito ay pinangingibabawan ng PAP sa dahilang kontrolado nito ang media bukod sa nililimitahan ng sistemang nagpapatakbo ng halalan ang kakayahan ng partidong oposisyon sa paghamon sa kapangyarihan ng PAP. Sa kasalukuyan, ang PAP pa rin ang pangunahing partido sa Singapore kasama ang partidong oposisyon sa Workers' Party, WP, at Progress Singapore Party, PS. Binibigyang diin ng PAP ang batas at pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa. Kaakibat nito ang pagbibigay halaga sa kahusayan ng lakas manggagawa at meritocracy. Kilala ang pamahalaan ng PAP sa mahigpit na pagpapatupad ng batas na nakaloob sa Singapore ng reputasyon isa sa mga pinakamalinis at pinakaligtas na bansa sa buong mundo. Ito ay bunsod ng matatag na kalagayan ng Singapore at kawalan ng karahasan at terorismo sa bansa. Brunei sa ilalim ng Sultan Hassanal Bolkiah. Kaiba ang sitwasyon sa Brunei na matatanging monarkiya sa Timog Silangang Asya at isa sa pitong diktadurang monarkiya sa buong daigdig. Ang Brunei ay pinupuri bilang pinakamatatag na monarkiya sa daigdig. Si Hassanal Bolkiah Ibni Omar Ali Saifuddien III ang ika-29 na sultan ng Brunei at ang Yang di-Pertuan ng bansa simula pa noong 1967. Siya rin ang punong ministro mula nang matamo nito ang kalayaan mula sa United Kingdom 1984. Bilang sultan, hawak ni Hassanal Bolkiah ang otoridad sa pamahalaang lehislatura at hudikatura. Kontrolado niya ang lahat ng pangunahing aspekto na may kinalaman sa pamahalaan kasama ang paggawa ng patakaran, mga at pagtatalaga ng kawani, pati na pagpapasya ng anumang bagay. Sa ilalim ng pamumuno ni Sultan Hassanal Bolkiah, patuloy na nagiging matatag ang kalagayang politikal sa bansa. Patuloy ring napapanatili ang kapangyarihan ng monarkiya kasabay ng tradisyonal na pamamahala at pangangalaga ng mga mamamayan. Marahil ito ay bunsod ng pagtuon ng Sultan sa pagkakaloob ng maayos na programa para sa kapakanan ng lipunan, tulad ng edukasyon, programang pangkalusugan at iba pang pangunahing serbisyo sa subsidiya ng pamahalaan matatagpuan sa Brunei. Ang isa sa mga pinakamataas na antas ng kabuhayan sa Timog Silangang Asya na ang karamihan ng benepisyo ay matatamo ng mga mamamayan. Mga limang tanong na maaaring pag-isipan. Ano ang pangunahing partido na nanalo sa halalan sa Singapore noong Mayo 1959? At bakit ito itinuring na makasaysayan? Sino ang naging unang punong ministro ng Singapore pagkatapos ng halalan noong 1959? At ano ang kanyang papel sa People's Action Party o PAP? Sa ilalim ng pamumuno ni Lee Kuan Yew, ano ang mga pangunahing hamon na kinaharap ng Singapore na binanggit sa artikulo? Number 4. Paano nakatulong ang pamumuno ng PAP sa paglutas ng mga hamong kinaharap ng Singapore noong panahong iyon? Number 5. Sa iyong palagay, ano ang pinakamahalagang aral na maaaring matutunan mula sa mga hamong kinaharap ng Singapore noong 1959? At paano ito makakatulong sa ibang mga bansa ngayon? Thank you.